Baka baka ang uh, na flood control.
Makapaniwala na meron siyang insertion. Na flood control, ha?
Eh baka iniisip niya eh, hindi, ano lang to.
Oo.
Eh, yun ang uh, ceremonial uh, uh, function lang ng uh, opposition.
Ano, ganon, Hontiveros, hindi lang seven hundred fifty million ang kanyang <laughs> insertion.
Baka mm-mm, ang insertion sa flood control.
And uh, hindi, uh, sa buong sa buong sa buong uh, budget ang ayun, oo, mahigit tatlong bilyon, three point zero one uh, uh, billion, ano?
Sa flood uh, ah, nasa three point uh, ano siya, uh, mahigit tatlo, one billion. Teka nga, tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala.
Ang kay Senator Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na kat, uh, mga taga-subaybay, ang kanyang uh, kabuuang uh, budget para sa twenty twenty-five uh, national budget.
Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala. Uh. Mm. Uh-huh. Uh, saan mo ba nakuha yan? Uh. Natawagan mo na ba, Yuel? Natawagan mo na ba si Senator Risa Hontiveros?
Ah, ito, ito, ito. three billion, three point zero three five billion.
Uh-uh. three point zero three five.
three billion, uh, thirty-five million and then eight hundred thousand to be exact.
Yun ang, yun ang insertion. Paniwala kasi tumu...
Paniwala. Kahit na sinabi ko na sa'yo, kumbatsero.
Kahit sinabi mo na,
Kahit ako pa nagsabi.
parang mas gusto kong paniwa.
Masakit na, masakit naman yan, kumbatsero.
Ah, sige, naniniwala na. <laughs> Kaya hindi ako maka...
D D S moves, always fake news. Wag kami, ano, damay-damay lang?
Mga kung gumawa kayo ng kasamaan, ang saya ninyo pag nahuli.
Gusto nyo damay-damay ang lahat kahit di gumawa ng korupsyon? Ano para gulatin yung tao? Style nyo bulo, mga animal.